And hello, hello, hello! Pagluluto po kami pang lunch po namin ngayon. Kami ng kapatid ko. At yung isa nandun pa po sa CR.
Ting-tuting na taraw nga libang-libang taraw. Di taraw nga suguan.
Ihap gid na ng ihap. Ang luto po namin is Carne Norte, Argentina. Ano po yung isa namin, nasa CR pa po.
Patay gilibang. Lolo, lolo.
Iniwa ko siya ng bawang at bombay. Diba? Ganyan siya kabait, maganda at mabait pa. At yung isa po namin, andun po sa CR.
Ting-tuting.
Patiting-tuting taraw siya para di siya kasugon. Si Anna, si ano, amo yan siya. Pulo eh. Dali na bi kay kuan bi. Ay, magluluto po kami. 15 minutes. Ouch. Kuan na yung mga kuan. Yung mga lipa. Asa ba na atong inahan? Ha?
Dito na naman.
Asa man atong inahan? Ha? Tubag, asa man? Naglaan?
Ya, oo! Sige laag, sige laag. Di nga trabaho. Sa bahay. Mama pasa.
<laughs> Oo. Ito din. Ano yung malaong mo sa kanato inahan? Hain doon. Tubag.
Ay, nitago kay may utang.
Di, Di, ano? Ha?
Itago kay may utang.
<laughs> Oh, siya na ang nagluluto. Ibuta ang Bombay.
Ang gwapa. Hop, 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 hop. Tabuy, tabuy ya.
Sige lang ang mga ganyan daan. Siya, marunong na siya magluto.
Bulo na sa daan.
Diba, diba? <laughs> Yung bahay po namin parang tindahan, oh. Ano pa mga, ano ba ito, parang Magic Sarap, mga oyster, nor, ito po mga juice, gatas, at mga coffee. Nandito at yung mga shampoo.